Kapag sinasamantala ng mga tao ang mga introvert, kadalasang mali nilang hinuhusgahan ang kanilang tahimik na lakas, katatagan at lalim ng pagkatao. Ang mga introvert ay kinikilala sa kanilang tunay na suporta, katapatan at likas na mapag-unawa. Mga katangiang maaaring hindi napapansin ng ilan o napagkakamalan nilang pagiging passive. Gayunpaman, ang mga nagtutulak sa mga limitasyon ng isang introvert o hindi pinahahalagahan ang kanilang mga natatanging kontribusyon ay madalas na nagsisisi sa huli. Ang mga introvert sa simula ay maaaring magbigay ng hindi umaasa ng maraming kapalit. Ngunit meron silang mga hangganan, isang hindi natitinag na sense of self at isang malakas na commitment sa mga tunay na relasyon. Kapag ang mga katangiang ito ay binabaliwala, ang tahimik ngunit makabuluhang epekto ng pagkawala ng presensya ng isang introvert ay kadalasang malalim na nadarama. Nag-iiwan sa mga taong nagpabaya sa kanila ng may pangmatagalang kawalan at pagsisisi. Narito ang mga dahilan kung bakit pinagsisisihan ng mga tao ang pananamantala sa isang introvert. Number one. Pangmamaliit sa kanilang mga boundaries. Ang mga introvert ay madalas na matulungin at may kakayahang umangkop na maaaring humantong sa iba na ipagpalagay na maaari nilang itulak ang kanilang mga limitasyon ng walang consequences. Ang maling pag-iisip na ito ay binabalewala ang malakas na pakiramdam ng introvert sa sarili at ang kanilang mga boundaries. Maaaring payagan ng mga introvert sa una ang iba, pinipiling huwag harapin ang bawat maliliit na issue, ngunit meron din silang hangganan. Kapag ang isang tao ay paulit-ulit na sumobra, sila ay tutugon sa pamamagitan ng muling pagtatatag ng kanilang mga limitasyon, kadalasan sa isang tahimik at tiyak na paraan. Ito ay maaaring pag-alis o pagtatakda ng mas mahihigpit na mga boundaries ng walang gaanong babala. Ang mga lumalampas ay madalas na nasusurpresa at nakakaramdam ng pagsisisi kapag ang introvert ay inaalis ang kanilang sarili mula sa dynamics. Late na nilang nare-realize na mali nilang hinusgahan ang pasensya ng introvert bilang kahinaan. Number two, maling panghuhusga sa kanilang lakas. Ang mga introvert kung minsan ay maaaring mapagkamalang passive o sobrang sensitibo, ngunit ang palagay na ito ay minamaliit ang kanilang panloob na katatagan. Ang mga introvert ay nagtataglay ng isang tahimik na lakas na kadalasang lumalabas lamang kapag nakakaramdam sila ng pressure o disrespect. Ito ay hindi malakas o confrontational, ngunit ito ay matatag na nagmumula sa malalim na kamalayan sa sarili at emosyonal na katatagan. Ang mga taong sumusubok na pagsamantalahan ang kabaitan ng isang introvert ay madalas na nabibigla na makita ang kanilang matatag na mga hangganan na lumilitaw, napagtatanto na ang kahinaan ng introvert ay isang maling interpretasyon. Sa halip na tiisin ng hindi patas na pagtatrato, sila ay mahinahon ngunit mapilit na umaatras, na ginagawang malinaw na hindi nila kukonsintihin ang kawalang galang. Ang malinaw at hindi natitinag na tugon na ito ay kadalasang nag-iiwan sa mga taong nanghuhusga sa kanila na makaramdam ng pagsisisi sa pagmamaliit sa kanilang tahimik at malalim na lakas.
Number three, pagbabaliwala sa kanilang mga insightful na obserbasyon. Ang mga introvert ay lubos na mapagmasid, kadalasang nakakapansin ng mga detalye na maaaring hindi napapansin ng iba. Dahil sila ay mahusay na tagapakinig at nagbibigay atensyon, kadalasan ay mas alam nila ang mga manipulatibo o makasariling pag-uugali kaysa sa naiisip ng iba. Bagamat hindi nila maaaring i-call out kaagad ang bawat banayad na pagmamanipula, binibigyang pansin at ina-assess nila ang sitwasyon sa paglipas ng panahon. Ang mga nag-iisip na maaari nilang pagsamantalahan ng isang introvert ay madalas na nagugulat kapag nalaman nila na alam na pala ng introvert ang tungkol sa kanilang mga intensyon. Sa oras na ang introvert ay magpasya na lumayo, nakita na nila ang lahat, na iniiwan ang manipulator na nalilito sa biglaang distansya at pinagsisisihan ang kanilang mga pagtatangka na samantalahin ito. Number four, pagkawala ng tunay na suporta. Ang mga introvert ay nag-aalok ng katapatan at paghihikayat na tunay at malalim na namumuhunan. Maaaring hindi nila ito ipahayag ng hayagan, ngunit ang kanilang suporta ay isang mahalagang asset. Kadalasang nagbibigay ng lakas at paghihikayat sa mga nakapaligid sa kanila sa banayad ngunit epektibong mga paraan. Kapag nakita ng iba ang kanilang katapatan bilang isang bagay na madaling palitan at sinasamantala, nanganganib na mawala ang taus-pusong anyo ng suportang ito. Kapag pinili ng introvert na idistansya ang kanilang sarili, maaaring madama ng mga naiwan ang pagkawala ng tahimik ngunit malakas na pinagmumulan ng katatagan. Habang naghahanap sila ng katulad na suporta, madalas nilang makikitang wala ito sa ibang mga relasyon na humahantong sa panghihinayang dahil sa pagpapabaya sa bihira at matatag na katapatan ng isang introvert. Number five, pang-aabuso sa kanila bilang sandalan. Ang mga introvert ay mahusay sa pagiging naroroon at attentive na mga tagapakinig. Hindi sila humahadlang o humahatol, sa halip ay lumilikha sila ng isang ligtas na lugar kung saan nararamdaman ng iba na naririnig at nauunawaan sila. Ang mga taong sinasamantala ito sa pamamagitan ng labis na pagbabahagi o labis na pag-asa sa likas na empatiya ng introvert ay madalas na hindi napagtanto ang pambihirang katangiang ito. Kapag pinili ng isang introvert na umatras, nag-iiwan sila ng katahimikan na mahirap punan. Ang kawalan ng isang reliable na kasama na tunay na nakikinig at umuunawa ay maaaring madama ng malalim, na napagtatanto ng mga nagsamantala ang halaga ng suporta na nawala sa kanila at nagsisisi na hindi pinahalagahan ang koneksyon na ito. Number six, pagkawala ng kanilang malalim na koneksyon. Pinahalagahan ng mga introvert ang makabuluhang koneksyon kaysa sa mga mababaw na koneksyon at nagdadala sila ng sinseridad sa bawat relasyon na pipiliin nilang pasukin. Ang relasyon sa kanila ay nakaugat sa pagiging tunay at lalim. Ang mga taong sinasamantala ang koneksyon na ito nang hindi binabalik ay madalas na hindi napagtanto ang halaga nito hanggang ang introvert ay tuluyang lumayo. Kung wala ang pagiging introspective at taus-pusong pagpapalitan, ang buhay ay maaaring maging hindi inaasahang mababaw.
Ang mga taong hindi pinahahalagahan ang presensya nila ay maaaring mahanap ang kanilang sarili na nananabik para sa lalim na minsan nilang binaliwala, na humahantong sa panghihinayang para sa pagkawala ng isang pambihirang koneksyon. Number seven, napagtanto na hindi sila madaling mamanipula. Ang mga introvert ay naglalaan ng oras upang suriin ang mga aksyon at intensyon na ginagawa silang mas resistant sa pagmamanipula kaysa sa maaaring ipagpalagay ng ilan. Ang kanilang pagiging mapanimdim ay nangangahulugan na nakikita nila ang mga hindi tapat na kilos o walang laman na pambobola na maaaring gamitin ng iba upang subukang akitin sila. Kapag sinusubukan ng isang tao na manipulahin sila, madalas silang natutugunan ng isang tahimik ngunit matatag na pagtutol. Dahil ang mga introvert ay mas interesado sa pagiging tunay kaysa sa pakikisama lang sa iba. Ang matalinong diskarte na ito ay maaaring nakakabigo para sa mga manipulator na kalaunan ay nare-realize na ang kanilang mga pagsisikap ay hindi epektibo. Kapag ang introvert ay nagpasya na huminto, ang mga manipulator ay naiiwan na pinagsisisihan ang kanilang mga pagtatangka na pagtanto na minamaliit nila ang kakayahan ng introvert na makita ang mga mababaw na pag-uugali. Number eight, pagkawala ng isang taong kalmado at matatag. Ang mga introvert ay kadalasang nagsisilbing saligang impluwensya na nagdadala ng kalmado at balanseng enerhiya sa kanilang mga relasyon. Sa mga oras ng stress, ang kanilang presensya ay maaaring magbigay ng kinakailangang katatagan na tumutulong sa iba na manatiling kalmado at nakasentro. Ang mga taong binabalewala ang matatag na impluwensyang ito ay kadalasang hindi nauunawaan ang kahalagahan nito hanggang sa wala na ito. Kung wala ang enerhiya ng introvert, ang mga sitwasyong dating madali ay maaaring maging overwhelming. Ang mga dating umaasa sa katatagan na ito ay nagsisisi na hindi nila ito pinahalagahan ng higit pa, habang nakikita nila ang bihirang regalo ng kalmadong enerhiya na dinala ng introvert sa kanilang buhay. At number nine, pagkawala ng tiwala. Para sa mga introvert, ang tiwala ay isang pangunahing pundasyon ng anumang relasyon at matagal bago nila ibigay ito sa isang tao. Sa sandaling pinagtaksilan sila, bihira silang magbigay ng pangalawang pagkakataon, pinipili sa halip na tahimik na idistansya ang kanilang sarili. Ang finality na ito ay maaaring maging isang pagkabigla sa mga taong sinasamantala ang kanilang tiwala dahil huli na nilang napagtanto na may maliit na pagkakataon na lang para maayos ang relasyon. Ang pagkawala ng tiwala ng isang introvert ay kadalasang may kasamang masakit na pagkilala sa kung gaano ka-espesyal at bihira ang tiwala na yon. Maaaring makita ng mga nagtaksil dito ang kanilang sarili na labis na nagsisisi sa kanilang mga aksyon na nauunawaan na binitawan nila ang isang tunay na tapat at maaasahang koneksyon.
Shoutout sa mga nag-comment last upload na dark psychology tricks na hindi makakalusot sa isang introvert. Shoutout kay Malia Momena Bantas. Sabi niya, kaming mga introverted attitude, hindi kami basta-basta magde-decide sa isang salita na hindi angkop sa aming isip at pakiramdam. Kaya kahit konti sasabihin namin, understood sa mga taong nakaharap namin. At shoutout din kay Marie Delight Worker, Marie Celine Dion, Christy Tabsing, Nerissa Malapit, Shawarmi, Lerma Kabingabang, Sala Hudin, Kati at kay Sherwin Manangan. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Sa huli, ang pagsasamantala sa mga taong introvert ay kadalasang humahantong sa matinding panghihinayang dahil ang tunay na halaga ng kanilang presensya ay makikita lamang sa kanilang kawalan. Ang mga katangiang dahilan ng pagiging kakaiba ng mga introvert, ang kanilang lalim, katapatan at pagiging tunay ay bihira at hindi mapapalitan. Kapag ang mga individual na to ay nagtakda ng mga hangganan o lumayo, ito ay madalas na permanente, na iniiwan ng mga taong nagpabaya sa kanila na harapin ang pagkawala ng tunay na suporta, tahimik na lakas at hindi natitinag na katatagan. Napagtatanto kung ano ang nawala sa kanila, alam na nila na ang mga introvert ay hindi madaling palitan at ang void na kanilang iniwan ay magsisilbing isang pangmatagalang paalala ng koneksyon na nabigo nilang igalang at alagaan. Alam mo ba ang mga dark psychology tricks na palaging binabantayan ng mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.